Ay, mga kabuddy, check natin yung tubig natin dito sa kalamansi. Nagbuhos tayo sandali at may tayong baboy mga kabuddy. <laughs> Naligo muna tayo saglit, pati si Kaka. Check muna natin yung ating katubigan kung nasa na ba. Puno na dito mga kabuddy. Pwede natin ilipat. After 3 days, patubig tayo ulit dito. Pag nayari natin yan. Kaya mga kabuddy, update. Puno na yung dito mga kabuddy. Kabanatan na ni Kakayo, sasabugan natin mamaya. So ito, nilipat ko naman sa sitaw natin. After nitong sitawan na mapuno ng tubig, sa palay naman tayo lilipat. Tapos yung kalamansi natin, naka-apat na dice pa lang tayo o apat na straight. Pero kalahati lang, hanggang dito sa kalahati dito. Inuuna natin tong bandang itaas. Dito yung taas, doon yung bandang baba kasi doon na nakatutok lang doon yung boltron. Kailangan natin mapuno yan. Adi, nakarga namin ni Hog Starter yung ano, Biners. Dadalhin na natin doon sa dulo. Ayan dyan. Ang lakas ni Frederick. Yeah. Ah!
Sarap.
Bigat sa mga tumuturat ah. Dadalhin natin doon sa dulo doon mga kabady, iikot tayo. Joy! Psst! Habulin mo na naman yung mga bibi. Si Kaka naglilinang na mga kabady. Konting good news, umangat-angat na yung sitaw. 25 na na Mac. May paktura pala tayo ngayon ah, yung ampalayang pitas ng nakaraan.
Oh.
Para mamaya isasabog na lang. Pinutik ni Kaka yung daan dito na, Mac. <laughs> Putik. Eh. Putik kickers.
Lo.
Namatay ah. <laughs> Di marunong ah.
Ha! Nasa Bitty Rice.
Hindi.
Kaya
Hindi, dalawa lang. Ay, isa lang.
Kani.
Sumasama lang sa kanya yung dalawa, yung anak ni Mariposa.
Ah?
Nakikimarites.
Lagi mapala yan, no?
Pangit nga eh, masukal.
So colors.
Alam to biggers.
Sa nanilaw na yun, yun namatay na.
Oo. Ito mga kabady, dito tayo dadaan, no? Papunta ng Bana. Bana ni Kaka. <laughs> Dito natin dadrop yung ano, mga binhi. Nakate. Kaysa pasanin natin ito kalayo. Eh ito, dito nakatutok na. Oh, Mac. Gusto ni Kaka papasanin namin ah. Kalayo. Oo. Pasok ko pa, Mac.
Ay.
Hey, si Legs. No, power steering, Mac, oh. Full tayo si Kaka, na, Mac. <laughs> Forma ng puti Kaka, baka nakapata doon sa gilid, ah. Ito mo, oh. Sinigang ni Kaka Legs.
Ano? Ano? Pagkatlo saing dito.
Nasaan?
Maganda yung saing ni Makmak.
Buwag-haga. May kasamang bigas.
Grabe ka naman pa. Dapat pala pa, hindi na ako nagsaing pa.
Ilalagay ko mamaya <laughs> sakit dito ko.
Kabady, kain tayo.
Ang makanta nang po.
Lapit natin konti lamesa ka.
Kalayo naman kasi. Hindi ko nang patay. Opo.
Makmak tinauba. Ulam natin eh, adobong baboy na may konting sitaw.
Maraming sitaw.
Baligtad ah.
Maraming sitaw, konting baboy. <laughs>
Maraming baboy, konting sitaw. Pakita ko sa inyo mga kabady.
Ay, sarap.
Oh.
Hmm?
Ay, sitaw.
Ito.
Ayun pa.
Tama.
Kinakain di makmak.
Hindi mo lagi sa tabo eh. Tabo tubig.
Mga tala mga kabady.
Hindi ko sa silid eh.
May sili dyan.
Isa? Wala.
Ubus na ba?
Matagal na kami ng silid eh. May langi. Oh.
Punta ka muna dun. Kabila.
Ano? <laughs> Oscar naman.
Saan dun?
Mga sabaw. Ikaw nang isabi ah, hindi naman sinigang yan.
Tabis mo sitaw unang pit.
Unang pitas ng sitaw ni Kaka Lejos mga kabady ah.
Sarap.
Tama-tama yun bukas ka.
Ang pataranta.
May bisita tayo bukas.
Ah.
Patubig check muna tayo, patubig check. Ay, dadalhin ko pala yung loob ng isa. Tubigan tong taas. Ayan mga kabady. Ito na yung tubig natin ayun. Sasabog tayo mamaya. Ayan na yung ulan, no? <laughs> Pak, kung kailan tayo sasabog, tsaka uulan yata ah.
Ano lang doon na?
Buddy oh, pondo sa gawi dyan. Pabor din sana yan. Umulan naman at hindi, tuloy. Tuloy ang sabog mga kabady.
Kailangan din natin yung tubig na yan. Yan mga buddy, update sa tinutubig natin sitaw. Nasa kalahati na tayo. Yan, nakatutok na yung lona natin dito na. Doon sa dulo doon. Meron pang apat na tudling na hindi natutubig dito sa gitna. Gagano'n na iikot na may tubig niya. Maganda-ganda na yung sitaw natin mga kabady oh. Mukhang makakasingit to ah. Sana ito makakasingit to mga kabady. Pero maangat-angat na yung presyo eh. 25 na daw. Nagmula sa 17 yata o 18 pesos. Ngayon 25 na. Medyo gumaganda-ganda na. So yung sitaw namin sa kabila mga kabady, pang pitas na yun dapat ngayon. Eh, halaw pa lang naman yun, unti pa lang. Hindi na namin muna pinitas. Bukas na lang siguro. Ganun ko na itong damit ko. Baka malaglag pa. Medyo tuyo na. Ako ah. Inikot ko tong kalamansi mga kabady. Dahil palang uod tsaka insekto. Tama-tama ito, makapag-spray na tayo. Ayan oh. Oh. Mas ma-white fly pa. <clears throat> White fly, insekto, uod. Sari-sari na kakalejus. Tamuhag, karaming uod hag. Date sa tinutubig natin mga kabady. Tapos na natin yung sitaw. Okay, ate. Ito naman tayo sa kalamansi. Kalamansi hindi pa matagal yung tubig dito kasi dry yung lupa eh. So yan, update mga kabady dito sa dahon na ano, kusa nang bumitaw yung lagkitan mga kabady. Oh. Tignan nyo. Yan oh. Di ba? Kusa siyang bumitaw. Pag tinamaan ng spray to, tanggal na to. Oh. Yan oh.
Nag-ano siya, pumutok-putok yung ano, oh, yun, nag-crack. Pagka ginanyan niyo, tinan niyo. Tanggal siya. Tapos yan. Natin mag-spray na. At ito, pagitan ng isang araw, ma-spray natin. Gamot, gamot. Kumukulo, oh. Ay, mga kabady. Kumukulo na. Oh. Ay, ang butas. Hey mga kabady, dito na tayo part. Papatubig sa kalamansi. Iniwan na natin yung tubig dun at sasabog na tayo ng palay. Ito na siguro niya. Tapos na yung sitawan natin mga kabady. Asa natin itong lona dito sa kabilang Voltron para habang sumasabog tayo, papatubig tayo ng palay. Buddy, sasabog na tayo. Sabog-sabog na! <laughs> Ito nyo yun mga kabady, oh, nakapondo. Sabog na tayo. Ay, hangin. Ay, sumuba nung hagis ko dito. Pabato. Ano kasi yung hangin mga kabady. Pagka pag ano kasi, makitid lang. Ganyan lang muna tayo. Ah, mangildat. Ay.
Talagtag. Ay, ay, katalim. Pabagsik talaga si Hog Starter, oh. May dala pang kape ah. <laughs> Parang ayaw mo na kaming paahunin sa kubo, Mak ah. Kakapalan natin to medyo. Dadamihan natin sabog dito kasi. Ano to mga kabady, mataas na area. Sa bana, di baling manipis lang. Pondo yung ulan. Pondo ang ulan. Hindi natin kayang pigilin yan. Ano naman kaso kahit umulan mga kabady. Mabilis naman matuyo to. Umulan naman siya ngayon, ay bukas, tuyo rin. Ano po mga kabady? Sinahatid na naman po kami ng kape sa gitnang linang.
Mali.
<laughs> Kape yan eh.
May kahit gilid ko. <laughs> Yan naman.
Parang kapin para ako maka.
Galing sa termos eh.
Ba't ganun makainit?
<laughs> Nabigla ako akong ano eh.
Ayan, mga buddy, dito na tayo sa bana. Eh, alam niyo ba yung binhi mga kabady, napakamahal na. 1,650. Dati 1,1 lang ganyan. Ano kaya? 950, 1,050, yan. Ngayon, <laughs> 1,650. Mga kabady, 1,650 na siya. 40 kilos lang yun, mga kabady. Wah. Tanggal yung lona. Tanggal yung lona. Nakatutok sa palay. Sakay na yan dyan. At sa dyan kaya ka? Talang kaya pa yung lona.
Ano ganyan? Parang ako na sa pagatang. Sa trepak.
Kaya ko mo kaya.
Bukas kami. Pera mo naman itong binili. Nang ako na sa bawal mo.
Bukas na yun eh.
Wah. Pwede magkaibig
May tanda, kini ne. Ayan mga kabady. Bukas natin sasabugan yung pinakabana mga kabady. Yun yung kabila doon kasi malablab. Masyado malablab mga kabady. Babaon ng gusto yung binhi. Tapos ng maaga. Isa't kalahati pa yung binhi natin. Sasara naman yung banana. Sakto yun dun. So ito hindi pa nasasabugan to. Sa Wednesday pa to. 3 days pa mula ngayon.